Hola, hola! Good morning. Kumusta po kayo? Hola nga pala means hi, hello sa English. Um, hola po siya pero pronounced as hola. Silent H po pag nasa Spanish. Um, isa po akong O F W dito sa bansang Espanya. Ang work site ko po is Madrid. Um, taga, sa Pinas naman, taga Davao del Norte po ako. Nag-iisa dito, nakikipagsapalaran sa bansa ng mga Espanyol. Pagpasensyahan niyo po kung paano ako magsalita ng Tagalog. Kasi kung mapapanood niyo din po sa ibang mga nagba-vlog dyan na mga Bisaya, halatang halata talaga <laughs> na Bisaya. Kasi nga, yun ang dialect namin. So, pero naiintindihan niyo naman siguro kasi Tagalog <laughs> naman ang sinasabi. Don't mind na lang po sa ano, sa anong tawag dyan? Yung tono ba? <laughs> Kasi nga Bisaya. Ganito pala ang nasa harap ng camera. Nakaka-ewan. <laughs> Pero sige lang, la- alam nyo naman po ang mga O F W, ah, mga palaban yan. <laughs> Palaban sa hamon ng buhay ang ibig kong sabihin. Kasi nga, malayo kami sa pamilya. Ah, mostly, kagaya ko, nag-iisa. So, mga kaibigan lang ang nasa paligid, mga totoong kaibigan na kukunti na uh, mahirap mo nang makita sa panahon ngayon. So, ganyan ang mga O F W. Lahat sinusubukan, lahat kinakaya para sa pamilya, lalo na sa mga anak. Spring season nga pala dito ngayon. Ito yung season na hindi mo alam kung anong isusuot mo, lalo na sa umaga. Kasi malamig sa umaga, mainit sa hapon. At ito naman yung season na maulan-ulan, mainit, so hindi mo alam kung anong isusuot mo sa umaga. Kaya sa umaga, naka-jacket ng medyo makapal at tanggal na yan sa hapon kasi mainit. Pero maganda yung season na to kasi nga hindi na masyadong malamig. At sa tanghali naman, ah, pwede ka nang mag-t-shirt. Yan. Sila kasi dito, sanay na sanay na kasi mga ang mga ipinanganak na dito. At sa kanila, parang normal na lang. Ako, since ipinanganak sa tropical country, kasi ang Pilipinas naman walang winter mostly. Sa Baguio, oo, di ba? Malamig sa Baguio. Pero doon lang naman yun. <laughs> Kagaya sa amin, sa Mindanao, hindi naman malamig, mainit. Kaya kahit gaano ka nakatagal dito, mahirap pa rin kung taglamig, mahihirapan ka pa din. Kaya, ah, kailangan maayos na pananamit, tamang pananamit at jacket lang na makapal, makasurvive na po. Kasi yung katawan natin is, although naka-adapt ng konti, pero hindi totally. Kung malamig, malamig din talaga. Kaya kailangan complete gear ka pagdating ng winter. Sana suportahan nyo ang aking channel. Uh, please subscribe po at panoorin ang videos. Uh, sa mga O F W dyan, uh, shout out. Sana uh, okay kayo, ano man ang ginagawa nyo. Uh, pray lang at uh, nandyan naman si Lord. Kahit na nag-iisa tayo, nandyan naman siya sa atin at sa mga pamilya natin. Sabi nga nila, pag nagba-vlog ka, kailangan hindi ka mahihiya. So, <laughs> yun din po ang gagawin ko. Kape po tayo kasi malamig. Sa mga kapwa ko O F W, mag-ingat kayo palagi. Um, ingatan ang kalusugan at yan lang po ang kumbaga kapital natin sa pagtatrabaho. Yung katawan natin, kumain ng maayos, huwag masyadong mag-budget sa pagkain, lalo na sa pagkain. Kasi kalusugan din po ang puhunan natin. Ah, sana okay kayong lahat. Um, patnubayan kayo ni Lord. At uh, sa mga viewers, ganun din po. Sana patnubayan at gabayan kayo palagi. At yun lang po. Uh, maraming salamat. Pa-subscribe po. So that's it. God bless everyone. Hasta luego. Hasta luego means till next time. At adios means bye-bye. Bye-bye. Adios.